Halos 2 siglo, pinangunahan ng British Royal Navy ang mga karagatan na naging susi sa paglawak ng British Empire sa buong mundo. Ngayon, matapos ang halos isang siglong paghina, muling bumabalik ang kapangyarihang pandagat ng Britanya sa pamumuno ng bagong Type 26 frigate na eksperto sa paghuli ng submarino. Pero hindi lang ang Royal Navy ang makikinabang dito. Sumali na rin kamakailan ang Norway sa Canada at Australia sa pag-order ng Type 26. Ito ang bagong hakbang sa lumalawak na kolaborasyong militar ng United Kingdom at mga kapitbahay nitong Scandinavian, at malaking tulong sa industriya ng paggawa ng barko sa Britanya. Maaaring ito ay mahalagang hakbang ng NATO para kontrolin at pigilan ang Russia sa umiinit na labanan sa Arctic. Alamin natin kung ano ang nangyayari at bakit ito mahalaga. Mula ika-17 siglo hanggang unang digmaang pandaigdig, Britanya ang namuno sa karagatan. Nagsimulang mawalan ng kapangyarihan ang Royal Navy nang unti-unti itong nalampasan ng United States noong ikalawang digmaang pandaigdig. Noong 1892, United Kingdom ang gumawa ng mahigit 80% ng komersyal na barko sa mundo at noong 1950-S, halos isang kapat pa rin ng pandaigdigang produksyon ng barko ay mula sa United Kingdom. Pagkatapos ay nagsimula ang biglaang pagbagsak na pinabilis ng pagbabago pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig patungo sa mass production at mga teknik sa welding na pinasimulan sa United States. Dahil sa mga pagbabagong ito, naluma ang mas maliliit at matatandang shipyard sa United Kingdom, kaya pagsapit ng 2025, mahigit 1% na lang ng global shipbuilding ang ambag ng United Kingdom. Ngayon, nagigising na ang natutulog na higante, lalo na sa paggawa ng mga barkong militar. Ang Type 26 frigate ng United Kingdom sa particular ay mukhang maaaring magbigay ng kinakailangang tulak upang maibalik ang paggawa ng barko ng Britanya sa dating posisyon nito bilang isa sa mga nangungunang naval power sa mundo. Mas mahalaga, ang bagong henerasyon ng barkong ito ay pangunahing depensa ng NATO laban sa Russia sa Arctic bilang high-tech na hunter ng submarino. Noong Agosto 2025, inanunsyo ng Norway ang pagbili ng hindi bababa sa limang Type 26 frigate mula United Kingdom, kaya siya ang ikaapat na NATO member na gagamit ng mga barkong ito, kasunod ng United Kingdom, Canada at Australia. Nakikipagnegosasyon din ang United Kingdom sa Denmark at Sweden, kapwa miyembro ng NATO, ukol sa dagdag na malalaking kasunduang pagbili ng barko. Gayunpaman, ang mga kasunduang iyon ay iniulat na nakatuon sa isa pang pangunahing proyekto ng United Kingdom, ang Type 31 Arrowhead, 140 na all-purpose warship, hindi ang Type 26. Gayunpaman, ang pagpapatakbo ng Type 26 ay magbibigay daan sa tatlong bansa na makinabang sa pinagsamang suporta, pagsasanay at interoperability. Ang anti-submarine warfare sa North Atlantic at High North ay likas na isang gawaing pangkoponan. Mas mapapalakas ito sa pagbabahagi ng datos, sensors, bahagi ng barko at kaalaman. Gayun din, Ang United Kingdom at Australia, na parehong may Type 26, ay magpapadali ng mas mahusay na kolaborasyon sa United Kingdom-United States Alliance sa Indo-Pacific. Ang kasunduan ng Norway na nagkakahalaga ng dolyar 135 bilyon ay pinakamahal na programa ng armas sa kanilang kasaysayan dahil tinatayang aabot sa dolyar 159 bilyon ang halaga ng bawat barko. Ipinapakita ng laki ng kasunduan na kabilang dito ang pagsasanay, suporta, at posibleng mga sandata. Mayroon ding bagong natatakpang pasilidad ng pantalan na umano'y itatayo sa Harstad sa hilagang bahagi ng Norway para mapanatili ang mga barko kasama ang BAE Systems, ang pangunahing tagagawa. Ang pagpapalawak ng kasunduang ito ay tugma sa mabilis na paglawak ng depensibong ugnayan ng United Kingdom at Norway. Sa katunayan, ang mga pamahalaan ng Norway at Britanya ay malapit nang tapusin ang isang umiiral na kasunduan na pinagtrabahuhan mula pa noong Pebrero 2025 na magtatakda ng balangkas para sa isang komprehensibong estratehikong pakikipagpartner. Pagkatapos malagdaan ang kasunduan, magsisimula ang dalawang panig ng detalyadong negosasyon ng kontrata sa BAE para sa pinal na schedule ng delivery. Inaasahang kasama ang mga kasunduang ito sa serye ng kasunduang pang-industriya ng sektor ng depensa ng dalawang bansa. Nakatuon ito sa dagat at pagpigil sa hilagang hukbong dagat ng Rusya. Ang United Kingdom ay isa sa mga pangunahing katuwang ng Norway sa militar, kasama ang United States, Sweden, Finland at Germany. Noong Disyembre 2024, nilagdaan nina Punong Ministro Johan Gahr Støre ng Norway at Keir Starmer ng United Kingdom ang deklarasyon para sa estratehikong pakikipagpartner sa seguridad. Binibigyang diin ng deklarasyon ang hangarin ng dalawang bansa na palalimin ang pagtutulungan sa NATO at United Kingdom led Joint Expeditionary Force. Kasama rin dito ang iba pang mga bansang Nordic at Baltic, pati na ang Netherlands. Partikular na binibigyang diin ang hilagang bahagi, paglaban sa mga hybrid na banta, at pagprotekta sa mahahalagang subsea infrastructure sa North Sea. Dati, ang pagtutulungan ng militar ng Norway at United Kingdom ay nakatuon sa regular na ehersisyong militar sa Norway. Kasama rito ang United Kingdom Commando Force na binubuo ng Royal Marines, Royal Navy at Royal Air Force. Magtulungan din ang dalawang bansa sa pagpigil sa Russian submarino gamit ang P-8 Patrol aircraft. Nagpapadala ang Norway ng frigate sa British Carrier Strike Groups sa Indo-Pacific na sinanay din para sa operasyon sa Hilaga. Pinalalalim ng kasunduang ito sa Type 26 ang kolaborasyon ng dalawang bansa. Ang mabilis na pagpili ng Norway sa United Kingdom bilang procurement partner, kasama ang France, Germany, at United States sa bidding, ay nagpapakita ng dedikasyon ng Norway na i-upgrade ang kanilang militar sa susunod na dekada. Mas mahalaga, pinapakita nito ang kakayahan at kagustuhan ng Norway na suportahan ng pondo ang kanilang mga sinasabi. Noong 2025, Nagkasundo ang NATO na itaas ang depensa sa 5% ng gross domestic product sa 2035. Karamihan sa kanila ay kasalukuyang gumagastos ng nasa paligid ng dating napagkasunduang 2% ng gross domestic product o mas mababa pa. Ang paghahanap ng pondo para dagdagan ang gastusin sa depensa ay malamang na mangailangan ng kombinasyon ng mahihigpit na hakbang ng pagtitipid. Ang dagdag utang at pag-imprenta ng pera ay posibleng magdulot ng mataas na implasyon. Hindi madaling ipaliwanag o ipatanggap ang mga interbensyong ito sa mga mamamayan na, ayon sa bagong survey, ay mataas na ang pagkadismaya sa kanilang pamahalaan. Sa kabutihang palad, hindi ganoon ang kalagayan ng Norwega. Isa ito sa iilang bansa sa kanluran na naging matalino at nagtatag ng Sovereign Wealth Fund gamit ang kita mula sa kanilang pag-export ng hydrocarbon. Malaki ang naipon ng Norwega sa National Piggy Bank para pondohan ang pagtaas ng gastusin sa depensa. Malaking salik sa Norwega ang laki ng reserbang ito. Pinili ang Type 26 kaysa sa French Frigate de Defense d'Intervention or French Frigate de Defense d'Intervention na isa pang barkong kinokonsidera nila. Ang Type 26 ay mas angkop at mas epektibong pagpipilian para sa papel ng high-tech na manghuhuli ng submarino gaya ng makikita natin mamaya. Mas mahal ito kaysa French Frigate de Defense d'Intervention. Kung kapos sa budget, pipiliin ng mamimili ang mas murang opsyon. Sa Norwega, ang pagdagdag ng lima o higit pang Type 26 ay bahagi ng patuloy na modernisasyon. Kasama sa plano ang pagpapalit ng fleet ng 28 bagong barko na may parehong disenyo ng hull at pag-order ng dalawang German U-212 CD submarines para palitan ang lumang ULA class fleet. Nauna ang plano bago pa ang pangakong itaas ng Norwega sa NATO ang defense spending sa 5% ng gross domestic product sa loob ng 10 taon. Kasama ito sa mas malaking plano para palakasin ang depensa laban sa Russia. Kasama dito ang dobleng gastos sa depensa mula 2,022, 2,025 at malawakang reforma sa militar pagdating ng 2036. Ipinapakita ng pagbili ng Type 26 ang mas pinalawak na focus ng Royal Norwegian Navy o Royal Norwegian Navy. Nagsimula ang kasaysayan ng puwersang pandagat ng Estado ng Norway noong Leiden. Itinatag ni Haring Hakon ang Mabuti ng mga Viking noong 955. Bagamat may mga iba't ibang bersyon na umiiral na sa loob ng daan-daang taon bago pa iyon. Itinatag ang makabagong Royal Norwegian Navy noong Abril 12, 1814 ni Prinsipe Christian Frederik ng Norway. Mahigit 850 taon na ang nakalipas. Nagbahagi ng iisang hukbong dagat ang Denmark at Norway mula 1509 hanggang 1850.
14 bilang iisang estado mula sa Dano-Norwegian Navy. Noong 1814 nang maghiwalay, mahina ang Royal Dano-Norwegian Navy at mas maliit ang natira sa Norway. Natira na lang ang 39 na opisyal, 16 brig at schooner, 46 gun challop, at 51 gun barge. Malayo na sa dati ang sitwasyon. Ngayon, may maliit pero makapangyarihang hukbong dagat ang Norway na dinisenyo para sa masisikip at magulong katubigan sa paligid nito. Tatlong bahagi ang Royal Norwegian Navy: Fleet, Coast Guard at pangunahing base. Kabilang dito ang Håkonsvern sa Bergen, pangunahing base ng hukbong dagat, at Ramsund sa Tjeldsund, tahanan ng Special Operations at Marino. Trondenusfjord sa bayan ng Harstad, ang Coastal Ranger Command, Sortland Naval Base sa Sortland, Coast Guard North, Squadron North, at ilang training base. Ang baybayin ng Norway, kabilang ang mga fjord at isla, ay mahigit 63,000 milya ang haba, ikalawa sa pinakamahaba sa mundo pagkatapos ng Canada. Upang ipagtanggol ito, pinili ng Norway na bumuo ng hukbong dagat na binubuo ng mas maliliit at mas mabilis na sasakyang pandagat, sa halip na kakaunting malalaking barko. Ang pinakamalalaking surface combatant ng fleet nito ay ang 5 Fridtjof Nansen class frigate na inilunsad mula 2006 hanggang 2011. Ang mga modernong frigate ay may NH-90 Maritime Helicopter Anti-Submarine Torpedo at Missile System mula Norway at United States. Sila ang gulugod ng depensang pandagat ng Norway. Pinakamalakas na sandata ng Norway ang fleet nila ng mabilis at nakamamatay na fast attack craft o fast attack craft. Ang literal na lakas ngayon ay mula sa 6 na Skjold class fast attack craft, mga modernong kahalili ng Storm, Snug at Hawk class. Tumatimbang ng 274 na tonelada. May bitbit itong 8 naval strike missile at 76 MOTO Malara kanyon. Dahil sa stealth shaping at magaan na composite na katawan, kaya nilang umabot ng 60 knots, dahilan para maging isa sila sa pinakamabilis na combat ships sa mundo. Kumikilos sila bilang maliliit na wolf pack, nagtatago sa mga fjord ng Norway, at tinatamaan ang mga target gamit ang missile bago muling magtago. Ang Royal Norwegian Navy ay may 5 barkong pangtanggal mina, kabilang ang flagship na Nordkapp A531, dating Coast Guard Patrol Vessel na binago at isinama sa Navy noong 2022. Ang Nordkapp class patrol vessel, kabilang ang binagong A531, ang pinakamalaki at pinakamalakas na barko ng Norwegian Coast Guard hanggang 2023. May bigat na 3,300 tonelada, doble sa Oslo class na frigate.
May Lynx helicopter, pero mas kaunti ang armas at sensor. Pinatibay man ang hull ng mga barko para sa yelo, hindi pa rin nasiyahan ang Royal Norwegian Navy, kaya noong 2023, sinimulan nilang i-upgrade ang mga ito sa bagong Jan Mayen class. Ang mga bagong barko ay mas malaki, may displacement na halos 10,000 tonelada at haba ng mga 466 talampakan. Kaya nilang magdala ng dalawang helicopter at tulad ng Nordkapp class na kanilang pinalitan. May 57 mm pangunahing kanyon ito, pero pwedeng baguhin para magdala ng iba pang armas at bala kung kailangan. Inanunsyo rin ng Norway ang plano nilang i-upgrade ang Coastal Ranger Commando vessels sa bagong klase. Ang bagong barko ay dapat kayang manatili sa dagat ng hanggang isang linggo at maglaman ng hanggang anim na tauhan, kasama ang isang Coastal Ranger platoon at ang kanilang kagamitan. Pwede rin unmanned aerial vehicle na hanggang 330 libra ang bigat. Nasa proseso rin ang Royal Norwegian Navy ng pagkuha ng bagong Mayan countermeasures gamit ang autonomous na sistema, kasama ang dalawang mothership. At ngayon, nangunguna sa lahat ng mga pagsisikap na ito ay ang anunsyo na bibili ang Norway ng hindi bababa sa lima sa mga bagong British Type 26 frigate. Ang 135 bilyong pamumuhunan, gaya ng nabanggit namin kanina, ay ang pinakamalaking nag-iisang pamumuhunan militar ng Norway hanggang ngayon. Malaking tagumpay para sa United Kingdom ang kasunduang ito dahil ito ang pinakamalaking export ng barkong pandigma ng Britanya mula ikalawang digmaang pandaigdig. Mas maganda pa, makikinabang hindi lang ang BAE na puno na ng order para sa susunod na dekada. Ang order ng Norway na lima ay nagdadala ng kabuuang bilang ng mga order sa hindi bababa sa 34. 8 sa Royal Navy, 6 sa Australia hanggang 15 sa Canada, at hindi bababa sa 5 sa Norway. Tinatayang 5 taon ang pagtatayo ng bawat barko at target ng BAE na simula sa ikalimang barko, makakagawa na sila ng isa taon-taon. Bukod sa BAE, kasama rin sa produksyon ang humigit kumulang 400 kumpanya sa industrial na supply chain sa buong United Kingdom. Hindi lang pinalalakas ng order na ito ang seguridad ng Norway at NATO, kundi nakakatulong din ito sa muling pagsigla ng industriya ng paggawa ng barko sa Britanya. Nagbibigay ito ng trabaho, nagpapataas ng kita ng daan-daang maliliit at katamtamang laki ng negosyo sa Britanya, at nagpapababa ng pressure sa ekonomiya na nararanasan ng administrasyon nitong mga nakaraang panahon. Ang tunay na problema ng United Kingdom ay kung paano mailalabas lahat ng na-order na Type 26. Gumagawa ngayon ang BAE ng unang limang Type 26 na in-order ng Royal Navy. Ang produksyon ay isinasagawa sa BAE Dockyard sa Ilog Clyde malapit sa Glasgow, Scotland, pati na rin para sa mga order ng Norway. Ang una sa mga barkong ito ay inaasahang matatapos lamang sa 2028.
Ang problema ay tinukoy ng Norway na dapat nilang matanggap ang kanilang unang barko sa parehong taon. Kaya, isa sa mga ginagawang barko para sa Royal Navy, malamang ang Her Majesty's Ship Belfast, Barko 3, o Her Majesty's Ship Birmingham, Barko 4, ay kailangang italaga sa Royal Norwegian Navy ayon sa Navy Lookout, isang independenteng website tungkol sa Royal Navy. Ang pangunahing hadlang ay ang fitting out phase sa Scotstoun. Dahil kakaunti ang may kakayahang tapusin ang integrasyon ng komplikadong sandata, sensor at combat systems. Sabi nila, posibleng makinabang ang Cammell Laird sa Birkenhead, Ferguson Marine sa Port Glasgow, at ANP sa Tyne sa dagdag na subcontract. Kailangan gumawa pa ng ship blocks ng mga kumpanyang ito para dumami ang trabaho sa BAE Govan. Malaki na ang na-invest ng BAE para sa mga pasilidad na iyon. Pero hindi pa tiyak kung bibilis ang produksyon. Para sa United Kingdom, kailangan ng Royal Navy ng bagong frigate. Kaya't magiging kontrobersyal kung maantala ang pagpapalit ng Type 23 ng Type 26. Gayunpaman, malayo ang sitwasyon sa isang zero-sum game. Ang Norwegian Type 26 ay magkakaroon din ng halos kaparehong tungkulin tulad sa Royal Navy Service. Iyon ay ang manghuli ng mga submarino ng Russia sa High North. Sa kabuuan, mas malaki ang estratehiko at ekonomikong benepisyo ng pagpapalit ng pwesto sa delivery queue sa Norway para sa Type 26 kaysa sa pansamantalang kawalan ng United Kingdom. Sana, habang pinapabilis ng BAE ang produksyon at nararanasan ang economies of scale, maresolba na ang mga issue sa paghahatid kasama ang ambisyosong ischedule nito. Kung hindi matutugunan, hindi maiiwasan ang mga ganitong sagabal. Inaasahan ng Norway at Royal Navy na maihatid lahat ng barko nila sa 2035. Inaasahang darating ang mga barko ng Canada sa early 2030 at ng Australia sa 2032. Malaki ang pagkakamodify ng Hunter class ng Australia at River class ng Canada kumpara sa matatanggap ng United Kingdom at Norway. Pero 70% pa rin ang pagkakapareho. Ang Type 26 ay 6,900 tonelada 492 talampakang barko na dinisenyo para sa multi-role operations, ngunit espesyalisado sa paghahanap ng submarino. Pangunahing armas nito ang 24 Mark 41 vertical launch cells na kayang maglunsad ng air defense at Tomahawk cruise missiles. Ang anti-submarine suite ng barko ay may Thales S-2000 at 87 towed sonar, Combined Active Passive Towed Array Sonar, 4.
na may 73 milyang detection range at pinapares sa Ultra Electronics Type 2150 sonar. Dinisenyo rin ang bawat barko para mag-operate ng anti-submarine helicopter. Ang River Class ay binago para mapabuti ang depensa laban sa himpapawid at kakayahan sa labanan, tulad ng paglalagay ng United States Aegis Combat System, Combat Management System na pinagsama sa ANSPY, 7 Radar Cooperative Engagement Capability Hardware, at Mark 41 Vertical Launching System Shipsets. Ang mga pagbabagong ito ay nagbibigay daan sa integrasyon sa United States Navy at North American Aerospace Defense Command. Pinalitan na ng RIM 116 Rolling Airframe Missile ang CAMC Scepter Missile System na gawa sa United Kingdom para sa point defense. Ang Hunter-class frigates ng Australia ay pinalitan ng Type 978 Artisan Radar ng Royal Navy ng Australian-designed CFAR, dalawa phased array radar, at isinama rin ang Aegis Combat System, Combat Management System, at ang Saab Australia Tactical Interface. Kasama rin dito ang Lockheed Martin MH-60R Naval Combat Helicopter at mga sistemang komunikasyon para sa Australia. Gayunpaman, parehong may computing backbone, flight deck layout, mission bay, heating, ventilation, and air conditioning propulsion, power generation, gearboxes, steering, at propellers ang Hunter at River class ships, gaya ng Type 26 variant. Hindi na kailangang sabihin, hindi binago ng Canada o Australia ang superior anti-submarine stealth features ng Type 26 na direkta mula sa teknik ng paggawa ng nuclear submarine. Dahil sa mahusay na acoustic detection at mababang ingay, ang barko ay dinisenyo para makadetect agad, kaya may kalamangan sa ilalim ng dagat. Espesyal ang hugis ng barko para mabawasan ang daloy, ingay, at interaksyon sa ibabaw. Tahimik itong dumadaan sa tubig at kaunti lang ang ingay na nagagawa. Bawat pahalang na balangkas ng barko ay natatangi para mapaganda ang anyo ng katawan nito. Lahat ng kagamitang posibleng mag-ingay, gaya ng makina, bomba, motor, at bentilador, ay dinisenyo para mahina ang tunog o inihiwalay para di marinig. Halos bawat tubo at lagayan ng kable ay nakakakabit sa barko gamit ang mga rubber damper para pigilan ang paglipat ng panginginig sa katawan ng barko at sa tubig. Tahimik din dinisenyo ang pamatay sunog na sistema. May malalaking pressurized tangke ang barko na may aqueous film-forming foam Kaya hindi na kailangan ng maiingay na pump. Pinapayagan nito ang isang maliit na watch team sa Ship Control Center na mabilis at malayuang magpadala ng foam sa lugar ng sunog, gamitin ang network ng tubo sa buong barko. Isama ang stealth features sa advanced configurable weapon system at matatag na interoperability para sa kasalukuyan at future NATO integration. Madaling makita kung bakit Type 26 ang pinipiling barko kontra submarino ng Russia. Walang duda, hindi natutuwa ang Russian Northern Fleet sa mga pag-unlad na ito sa kanilang Arctic bakuran. Sana maihatid ng BAE ang mga ito sa oras at muling mangibabaw ang Britanya sa karagatan. Siguraduhin i-click ang subscribe button para manatiling updated sa mga pinakabagong kaganapan sa mundo ng hukbong dagat at mga pag-unlad sa militar sa buong mundo. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.